So what's up mga idol? Bagong araw, bagong panibagong vlog, panibagong araw. So mga idol, eh, mayong hapon sa inyong tanan diya. Akong kauban sa trabaho. Mag-hi ka, buddy. Hi, buddy. So mga kaidol, naa kami karon diri sa site, no. Mag uh, siding kami sa retaining wall. Ito. Ito pala mga kaidol, wala to sa hulog. Wala to sa hulog mga kaidol, kaya ito na lang ginawa, ginawa namin. E, kapala namin mga idol ng dos nga pinu, pinulik or plywood. Bale kwatro tanan mga idol, kaya di doble. Ang laki ng diferensya. Pagdating dito mga idol, wala na. Mga ito wala na. Dito na lang. At saka doon. Gaya nito. Gaya nito mga idol, oh. Di ba nasa hulog na yan? Sa hulog na yan. Kaya hintay-hintay lang po.
Mga kabigay.
What's up mga guys?
Mga idol.
What's up mga idol?
Comedy ka sa ingat ka palagi, kuya. Trabaho. Hindi ka tigil cellphone sa ano? Hindi ka tigil ng cellphone. Punta lang nila ako. Naglalaro ko lang sa bag. Bag sa bag ba? Sunod rin mo si Peter ba sa kamasay. Kulang ko. Hello guys, good afternoon. Grabe mga obra sa mga mga boss. Sap.
Yan na po mga idol. Tapos na. Nasa hulog na yan. Yan po mga idol. Huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at uh, hit ang notification bell para updated kayo sa susunod na video. Maraming salamat po mga idol. Bye bye.